Good evening, mga lalab. So ba, tamang tambay lang po tayo ngayon dito, mga lalab, sa gilid ng train. So bale andito po ako ngayon sa labas at nandyan po yung dadaanan ng train, mga lalab. So maghintay po tayo ngayon. Maya-maya dadaan na po yung train. So minibus muna yung dumaan. Ayan, tahimik yung gabi. Maliwanag yung mga ilaw. So, hindi nakakatakot magtambay po dito. So, busy-busy po yung mga tao ngayon. Yung iba pa uwi pa lang. Meron nang nagja-jogging. So, wala pa rin yung train na inaabangan natin, mga lalabs. Ayan, may naririnig na ako. Yay! Ayan po, may dumaan na na train. Bali, maghihintay po ulit tayo ng isa pang train kasi mayroon na pong isang train nakikita ko, coming na po siya, mga lalabs. Ayan, madilim. Kunti lang yung bituin. So, ayun po yung tulay, mga lalabs, sa taas. At may nakikita na po akong train, mga lalabs. On the way na po siya. Ayan na. Yes.
So, bali, uuwi na po ako, mga lalabs. Bye-bye. Thanks for watching.